Nagulat nga ang maraming fans dito nga sa video na ito ni Kyrie Irving bago sila magharap ng team ng Boston Celtics. Pero bago yan ay atin munang silipin ang ilan sa mga kaganapan, selebrasyon nga ng team ng Dallas Mavericks matapos nga nilang maipanalo ang Western Conference at sila'y uusad na nga sa N B A Finals bago harapin ang team ng Boston. Panoorin natin ito.
Oh yeah! Oh yeah, boy! Oh yeah! Back to the finals, man. Back to the finals, man. Don't, I don't take this moment for granted at all. It took me seven long years. Seven long years, baby. Just to get this one trophy. We got a tough opponent in front of us to get the other one, man. Looking forward to it.
From the bottom to the top. Tell them that we went from the bottom to the top. From the bottom to the top. How you go from Charlotte to the finals? Tell them again. How you go from Charlotte to the finals?
Are we talking teams? <laughs> Hey, hey, we talking teams? Hey, you feel me,
Hey.
And well, eto na nga mga idol ang ikinagulat na video ng maraming N B A fans. Atin munang panoorin ito ng mabilisan. Well, years ago ito ay very controversial video kung saan makita natin si Kyrie Irving na parang inaapakan nga ito nga ang logo ng team ng Boston Celtics before coming back to their locker room. At parang wala ngang masyadong espesyal dito sa video na ito. Pero ngayong twenty twenty-four ay nagulat nga ang maraming N B A fans dito sa video namang ito. At ang rason ng kanilang pagkagulat mga idol lang dahil sa isang eksaktong frame nga ito ay makikita nga natin itong si Kyrie Irving na nasa background niya ang logo ng team ng Dallas Mavericks at nakasulat ang next. And then yung referee naman mga idol na may number seventy-one sa kanyang likod ay mukha naman daw seventy-seven na number ngayon ng kanyang teammate na si Luka Doncic. Tapos ngayon ay kakaharapin naman daw nila ang team ng Boston Celtics sa N B A Finals. So from years ago ay parang sinasabi na nga daw sa atin na next na team ni Kyrie Irving ay ito ngang team ng Dallas Mavericks at magiging teammate niya ito ngang number seventy-seven na si Luka Doncic, and they will face the Boston Celtics in the finals. Reaksyon nga ng mga fans, it was written nga daw, scripted nga daw, N B A script, writing at an all-time high. Signs were there whole time at yung number nga daw ng referee ay parang mukhang seventy-seven nga daw. At yan nga mga idol ang ikinagulat ng maraming fans dito sa old video ni Kyrie Irving na nag-resurface nga ngayong twenty twenty-four.